Ayan, sir. Ah, voluntary lang yun. Bale, wala kayo, hindi kayo sinasahuran doon. O may bayad din?
Wala, ano lang yan.
Ah, walang bayad yon?
Tulong din ba?
Ah, tulong lang, oo.
Halos lahat ng branch siguro nag-coastal dyan.
Ah, ayos, ayos. Bale, yun lang talaga, lilinisan nyo yung kustal.
Oo.
Sama yung ano, Baseco Beach.
Oo. Diyan na, ano?
Ah, ito yata mga kasama mo to, mga bureau na to, oh.
Oo.
Kasi yung mga nagbubulunteer din to, linis ng ano eh. Baka mga estudyante, kasama pa yon? Baka ayos to ah. Maglinis na rin tayo doon para makatulong na rin tayo sa ano.
Oo.
Mga <laughs> buhaya. No?
Dito na ano.
Ha? Ito tropa natin to, kasama natin to. Oh. Malamang. Yun oh. Puta, solid pala dito. Ngayon lang ako nakapasok dito ah. Oo nga, men.
Sila.
Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Namasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Oo nga, maganda dito. Ito pala Baseco Beach. Tingnan natin mo, mas maganda to sa dulo eh. Sa ba, Baseco Beach ba kayo mismo?
Pa?
Baseco Beach?
Opo.
Ito delikado to oh. Oh, gumuho na oh. Wala, wala na, gumuho na yan oh. Puta, dagat na yan. Tinambakan lang siguro to. Darating yung araw, kakainin talaga itong mga bahay. Oh, crack na dito oh. Wala na to. Flood control? Ay, ito, das. Palpak pala yung flood control ah. Ano ah, tinipid ah. Ito yata, kasamahan nyo pa to oh. Mga ano, mga department oh. Bas kuya bumaba na. Hanggang dyan lang si kuya. Ito, kasama nyo to. Oh. Ito nga yun, mga kasama nyo to. Dami nyo pala maglilinis dyan eh. Ba, ayos. Tingnan natin.
Madalang.
Oo, oh, mga kasamahan nyo nga to, mga tupad. <laughs> Atay. Hindi pala makakapasok dyan eh. Ha? Ayan oh, mga estudyante nga mga kasama nyo iba oh.
Oh. Bayanihan lang pala yan, bayanihan. No? Tulong-tulong lang, no? Kaya silipin nga natin gaano kaganda yung Baseco Beach. Mukhang hanggang dito na lang, ah. Hindi natin masilayan yung Baseco Beach, ah. Tingnan natin Baseco Beach. Kulay itim na yung tubig dito, oh. Saan ba? Saan ba yung Baseco Beach? Pwede pa ba pumasok? Saan ba ba? Saan ba ba? Wala na yata. Ha? Ha? O, bawal na yata. Dito na lang yata, boss. Oo.
Ako na lang mga kasama ko.
Oh, sige, sige. Oh.